Kumusta mga kaibigan? Ako si Dasha. Ngayon, pag-aaralan natin kung paano magdagdag ng decimal. Ito'y pagdaragdag lang ng mga decimal. May playlist kami ng math para sa grade six. Kung kailangan mo ng video tungkol sa fractions, pagdaragdag at iba pa, nandoon yun. So, solusyonan natin ito sa column method. Ibig sabihin, isusulat ang buong bilang sa ilalim ng isa pa. Halimbawa, fifteen dito, ganito, eight ay decimal, di ba? At kailangan ng plus sign, tama? Sa ngayon, pagdaragdag lahat, kaya laging may plus. Tapos magsisimula tayong magdagdag. Magdaragdag tayo tulad ng normal na column method. Isa. three plus eight, magkano yan? eleven yan, kaya isa-isip ang one. Ilagay ang one dito. two plus five, seven. Oo, one, eight. May quit din dito, hindi rin mawawala at one. Ang sagot ay eighteen at eleven sa hundredths. Isulat natin eighteen, eleven dito. Nalutas natin ang unang halimbawa. Magaling! Susunod na halimbawa, zero point eight one plus zero point zero five two. Sige, pagsamahin natin. Dalawa rito, isa plus lima. Ilan ba? Anim. Arithmetika to, ano? Walo plus zero, walo. Tanggalin din ang kuwit. zero point walong daan anim na dalawa. zero point walong daan anim na dalawa. Susunod, twenty-five point six plus zero point six seven three. Sige. Tatlo. Pito rito? Oo. Ibaba. Anim plus anim, ilan ba? Aritmetika. Labindalawa? Dalawa. Isulat natin sa isip, tandaan ng isa. Lima plus zero ay lima, plus isa ay anim. Huwag kalimutan ang kuwit. Kaya ito, twenty-six point two seven three. Habang bura, bakit kaya natin to ginagawa? Kasi matatanda at high school, di na ganito magdagdag. Di sila nag-iimbak sa papel, sa isip lang. Pag-aralan mo math, mas madali sa'yo later. Gumawa ng mental exercises. pito punto dalawa plus zero punto apat lima.
Sige, pagsamahin natin. Lima, apat, zero dito, di ba? Dalawa, pito. Pitong punto dalawang daan apatnapu't lima. Ang galing! Apat na example na to. Labing-anim punto siyam plus tatlong punto uno. Alam niyo ba ang pinakaimportante? Laging isulat, kuwit sa taas ng kuwit. Dito lang pwedeng magkamali, typo lang ang iba. Kung tama ang kuwit, tama ang sagot. So dito may siyam. Dito naman isa. Anim plus tatlo, magkano? Siyam. Labinsiyam punto siyam. Labindalawa't labinlimang daan plus labindalawa't pitumput isang daan. Anong sagot nito? Sige, lutasin natin. Ilan ang lima plus isa? Anim. Ilan ang isa plus pito? Walo. Huwag kalimutan ang kuwit. Dalawa plus dalawa, apat. Isa plus isa, dalawa. Dalawamput apat na punto walumput anim na daan, zero pitumput walo plus zero. Uy, kakaiba to ah. Parang ganyan din ang nasulat ko. Pareho ba to o hindi? Sagutin nyo sa comments. Pareho ba to dito? Oo, sagot. O, pareho lang yan. Gusto lang kayo lituhin ng zero. Sa totoo lang, pareho lang yan. Di na kailangan isulat ang zero pero para alam nyo na pareho lang. Walo plus walo, labing-anim. Isa sa isip. Pito plus pito, labing-apat, tapos isa pa, labinlima. Kaya lima, isa sa isip. zero plus zero, zero, isa sa isip. Nagiging isang punto, limamput anim na daan. Bakit ko pa isusulat? Isang punto limamput anim na daan. Hindi na kailangang isulat ng ganun. Walong punto dalawa plus tatlong punto apat. Dalawa plus apat ay anim. May kuwit, walo plus tatlo, magkano? Labing isa. Isulat natin, labing isa. Huling dalawang halimbawa ay sampung libo mas mahirap. Labinlimang integers. Sige, hatiin natin ito. Labinlima punto tatlumput lima dalawamput isa, tatlong libo limang daan, dalawamput isang sampung libo, dagdag tatlo, kuwit, sa ilalim ng kuwit, di ba?
Isang libo, isang daan, apat na sampung libo. Sige, pagsamahin natin. Simple lang ang arithmetic dito. Sa huling halimbawa, mas mahirap dahil kailangan nating magdagdag sa isip. Sige, simulan natin. Isa plus apat ay lima. Dalawa lang plus zero, dalawa. Lima plus isa ay anim. Tatlo plus isa ay apat. Huwag kalimutan ang kuwit, syempre. Lima plus tatlo, walo. Isa lang dito, diba? Isa plus zero, pareho. Isa. eighteen down, forty-six, twenty-five, sampung libo. Nasa finish line na tayo. Huling ehersisyo to, pinakamahirap. Kung magawa mo to, alam mo na magdagdag ng decimal. Binabati kita. one point five one nine, sampung libo ng dagdag, di ba? Dagdag pa. Ay, bakit ako nagsusulat? six point seven eight four, sampung libo. Tandaan natin, siyam plus apat, magkano? Labintatlo. Tatlo isulat, isa sa isip, isa plus walo, siyam. Isa pa sa isip, ilan lahat? Sampu. Isusulat namin zero. May isa sa isip. Lima plus pito, magkano? Labindalawa. Labindalawa plus isa sa isip, magkano? Labintatlo. Tatlo isulat, isa sa isip. Isa plus zero, isa. Oo, dalawa sa isip. Walo plus anim, magkano? Labing apat. Apat ang isusulat. May kuwit, huwag kalimutan. Isa sa isip, di ba? Labing apat, so isa sa isip. Lima plus zero, lima, plus isa sa isip, anim. Kaya sixty-four point two three oh three, sampung libo. Ang galing nyo. Tapos na lahat ng sampung decimal addition. Napakahusay nyo talaga. Good luck sa klase. Paalam!